Ayan, good morning everyone. Ayan, 4:30 in the morning. Today is Friday. Ayan, nakapag luto na ako ng pagkain ni Mister dahil nga sa sobrang init. Kailangan niyang maagang pumunta sa bukid, guys. Kaya ito at kakain na lang siya. So, 4:40 pa lang ay nag-breakfast na si Mister. Ang kanyang ulam, nagprito ako ng itlog saka yung tira naming langgonisa na hindi naubos. Inilagay ko na lang sa ref, guys. Saka yan yung baon niyang nilagang kamoting kahoy. Kaya maaga kasi siyang pupunta sa bukid dahil nga napakainit, guys. Alas 5 pa lang ay maliwanag na. Ayan. Ayaw niyang ngumiti, guys. <laughs> Good morning, world. Today is Thursday. Ito guys, nagluluto tayo ng langgonisang masarap. Special langgonisa to, guys. Sweet langgonisa. Ayan, pag nagluluto ako ng langgonisa ay pinapakuluan ko muna siya sa tubig at nilalagyan ko siya ng konting vinegar para malutong mabuti, guys. Tapos, pinapabayaan ko na lang siya dyan na matuyo hanggang sa maluto itong langgonisa. Ito guys, at na-dry na itong langgonisa, guys. Hihintayin ko na lang siyang maluto. Nilagyan ko rin ito ng konting mantika para hindi siya dumikit. Ayan. Napakasarap itong langgonisa na to, guys. Talagang homemade langgonisa.